Good morning mga katornilyo. Ito yung gagawin ko ngayon. Trailer Isuzu Giga Max. Ang problema nito mga katornilyo, sa sa preno, sa hangin. So ang naging problema ito, hindi pa naka naka-maxi ay nakatulak na yung chamber, yung mga chamber. Ito, nakatulak na. So yung hangin niya ay salubong. Yan mga katorilyo, ito yung naging problema. So yan ang naging problema mga katorilyo. Itong mga chamber niya, lahat ng chamber dito sa likod sa trailer ay nakatulak na, nakapreno na. Kahit nakarelease ang maxi doon at kahit na hindi napakan ng preno ay nakatulak na. So may full tank naman yung hangin mga katorilyo, pero nakatulak na. So salubong yung hangin dyan. Yan. Ang ginawa ko dyan mga katorilyo, ganito, uh, binago ko yung binago binago ko yung mga linya ng hangin yan. Ito, uh, pinatay ko na ito. Yan. Yung dito naman, yung pindutan dito sa tagiliran, ito. May pindutan dito para sa mag-release. So binaypass ko na. So pinatay ko na yan. Wala na yan, wala nang connection yan. So ito na yan mga katorilyo. Ito yung linya ng hangin, ito, ito. Ito, ito, itong nasa ilalim. Ito, yan. Magmula doon sa tractor head na supply, ito na yan, yung dalawa. Ito, ito yung supply, ito yung return. Yan, ito nakakabit, ito yung supply sa ilalim. Ito naman yung return. So yan, binago ko na. So dito nakakabit sa baba ng sa baba ng octopus. Yan, sa fitting sa baba. So ito na yon. Ito na yung karugtong niya na supply. Ito. Papunta yan doon sa isa pang octopus. Dito. Ito, wala na siya connection dito. Yan, uh, naka-elbow na lang. So ito naman yung kabila ng fittings niya. Punta naman to doon sa sa relay valve. Ito. Dito, dito sa likod. Ito, ito na yan, ito. Ito na yan sa relay valve. Sa taas na to, papunta niya nakakabit dito sa taas ng uh, relay valve dito. Yung kabilang dulo niyan, kabilang fitting, sa papunta naman sa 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 dito sa chamber ito. Sa dito naman sa labas ng chamber yan. So yan ay mga katorilyo. Ito naman yung pangalawang bul, palang, pangalawang butas ng ng chamber dito ay papunta yan dito sa Sa octopus to. So dito na yung manggagaling ang hangin pag inapakan. Papunta to para sisipa ito. Yan, ito, dito rin ito. Is ito yung isa pang butas ng octopus. Ito naman niya sa pangalawa, dito sa pangalawang, dito sa pangalawang fittings, dito sa may chamber uli. Dito. Si dalawa yan, kaliwa at kanan. Dito sa kaliwa, ito. Yan, dito na naman yan, naka, nakakabit, yan. So, itong dalawang butas na to, ito dalawang butas na octopus na to, magde-deliver din to dito sa, dito sa gitnang chamber, sa gitnang gulong. Dito. Dito, at saka doon. Yan, dalawang butas na to, ito, magkatapat. Yan, ito, magkatapat na to. Yan, yung dalawang butas na yan. Dito naman yan sa chamber sa gitna. So, yan lang mga katorilyo. So, binago ko yung mga linya niyan mga katorilyo. So, yan. So, ititesting na lang yan mamaya. Uh, papanda rin kapag nakompleto na yung fittings doon sa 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 relay valve at saka sa octopus, uh, brake chamber. So, papanda rin. So, yan mga katorilyo. Pop up! Ayan o, sumisipa na. So, gumagana na yung lahat. Pati dito sa gitna. Okay! Apak! Hey! O yan, sumisipa. So, sa likod, sumisipa din dun yan sa likod. Ah, dito yan, sumisipa din yan dito. Yan, lahat na yan sumisipa. So, okay na yan mga katorilyo. So, mga kabiyahe na yan.